Delivery mo, ay nabasturta mga ka na delivery sa International isa sa isang psalm niya and don't forget to subscribe post notification bell for that new Thank you so much. Kapisa sa isang mga mga sa ating mga viewers, listeners ito po sa isang psalm ang pagpipaad ng Panginoon Diyos na isa sa ating lahat sa magiging panginoon ng Isang Kristo. Tapili ko sa isang

Hindi po ito, mga natin dapat baliwalain. Dapat po, parangan natin ang paghihirangat na sa atin na may Dahil po, special po tayo. Special po tayo sa lahat ng tao. Napakarami po mga tao, mga sa sanibutan. Ngunit, kinapaalam po ng Diyos sa atin, nakasama po tayo sa kanyang mahinirang. Dahil po, ang Bibliya ay magpatunay mga na ay itong natin ay eh dapat natin palagaan dahil po na mula pa ng tinatagal sa limutan ay hinila na talaga tayo kaya dapat natin ito bigyan ng pansin huwag natin hayaan na masayang lang po no, ang ating pagkahinirang dahil ang Panginoon ang naghirang sa atin hindi po tao ang tao po kung naghirang pili ko yan palisin no, sa kanyang katungkulan. Pero ang Diyos, ang ating pagkahingirang ay hindi po mabawi. Pakinggan natin mga bati dito sa Roman in chapter 2 in verse 11. Ganito po ang sinabi ng Biblia na ang Diyos po walang pinikilingan. Pantay-pantay po ang kanyang pag-treat sa atin bilang mga mananampalataya. Kaya ay pantay-pantay po ang pagtingin nito sa atin so kaya yan po ang dapat natin palagaan. Sapagkat pantay-pantay ang pagtingin ng Diyos sa lahat ng tao. Ayan po ah. Pantay-pantay po. So, pero pinapalang ng Diyos sa atin ngayon kung ano ang plan ng Diyos sa buhay natin tayo po ay nais ng Panginoon magkaroon po tayo ng kaligtasan. Kasi yan po ang sinabi ng Biblia, patay pantay ang pagtingin sa atin ng Diyos, pero special tayo na pinapala mo sa atin, maan yung mga hinirang din na hindi, hindi pa nakakalam, para sa magitan ng mga video natin kinikreate sa labi talabi ng Diyos, maparating po natin sa buong salibutan, na ang plan ng Diyos sa buhay natin. 11.29, ngayon, ito po sinabi ng Biblia sa Limit 29. na pati po natin sapagkat hindi nababago ang isip no, ng kanyang pagpili no, at pagpapala sa atin. Sapagkat ang Diyos ay hindi nagbabago ng isip sa kanyang pagpili at pagpapala. Dati, kayong mga hindi hudyo ay suwail sa Diyos. So, sapagkat ang Diyos hindi nagbabago ng isip sa kanyang pagpili at umupala. Na kung pinilitay ng Diyos, so dapat natin panagal po ito. Kasi napakarami pong mga tao sa likutan na tayo po po ang pinaka-espesyal kung sabihin natin, pinapaalam ngayon, nagbuhay pa tayo sa likutan na ito na malaman po natin na tayo pala ay hiniram na dahil niya po tayo, kapatid, nais niya na tawagin na po tayo at tayo po talaga, kapatid, ay makapunta doon sa kanyang kaulatian. Utso ba'y kinibit 30, ta sa Roma? Pakinggan natin. Sapagkat alam na ng Diyos noon pa man kung sino-sino ang kanyang magiging mga anak. So alam na po ng Diyos noon pa man kung sino-sino po ang kanyang magiging anak. Kaya, kahit na po siguro sa ating pagkakasalanan, sa ating mga kasuailan, pero hindi natin alam kung anak pala tayo ng Diyos sa pagkatan sa kakaalam. Na siya na sino -sino ang kakaalam kung sino-sino ang kanyang magiging anak. Yan ang mga ang sinabi ko niya po sa Pablo, isa Roman 8, 29, 30 sapagkat alam na ng Diyos noon pa man kung sino-sino ang Kanyang magiging mga anak, at sila'y itinalaga niyang matulad sa Kanyang anak na si Jesus. So, para matulad, matulad na tayo sa Kanyang anak natin, na si Jesus, na natin ang ating mga kriso na kukupo sa Kanyang na Diyos, na pinatuloyin kita matutulad tayo niya na makapunta din tayo doon sa Kanyang kanyan. So, matutulad tayo sa Kanyang anak si Jesus para para siya ang maging panganay sa maraming magkakapatid. Para siya ang panganay sa maraming magkakapatid. Now, naging kapatid po tayo ng Panginoon, Isa kapag sumunod po tayo ng kanyang mga utos sa atin. Kasi ang Prince Kristo po ay pinatunayan ng Biblia na yung masunurin po siyang kamatayan. Na tayo naman na uh, maging kapatid po tayo ng Panis kung sumunod po tayo ng utos ng Diyos na ating Ama. Tanda po natin yan. Siya ang maging panganay sa maraming mga kapatid. Na kapatid po tayo sa ating pagsunod ng kalooban ng ating ama na sa langit. Yun po ang pinatunayan niya sa Biblia mga kapatid. Dito po sa Mateo, Kabanatan ng Talata, Kapat na po, Siyang at Limang po. Ito mga kapatid, pagingan natin itinuro niya ang mga taga-sunod niya at sinabi Ito ang aking ina at mga kapatid sapagkat ang sino mang sumusunod sa kalooban ng aking ama sa langit ang siya kong ina at mga kapatid Ayak po, napakaliwanag ng mga kapatid kung sino sumusunod ng kalooban na ng ama sa langit siya kong ina at mga kapatid siya so mga patid ko, napakahalaga po ito na maging kapatid po tayo sa ating Panginoon Kristo kung tayo po ay sumunod lang ng kaluoban ng aking, na aking Ama na nasa langit. Sapagkat ang sino mang sumusunod sa kalooban ng aking Ama sa langit, ang siya kong ina at mga kapatid. Yan po, maliwanag. Kaya sumila po natin kung ano po ang kalooban ng Diyos. Huwag na po tayong magpatumpik-tumpik pa kung magmamatigas pa tayo. Kung tayo po ay sabihin natin magpipag-ignore pa tayo sa katotohanan. Kasi maraming mga rugat ngayon na pag mahalan po ng katotohanan, sa lumutin timpo nila na kahit na po wala po silang basihan. Kaya, ang aming pagkahingiran po, hindi mga pati natin Huwag natin baliwanan ito. Sa verse 30, chapter 8, ito sa Roma. Sa verse 30, pakinggan natin. Kaya nga ang mga taong pinili ng Diyos noong una pa ay tinawag niya para maging kanyang mga anak. At ang mga tinawag niya ay itinuring niyang matuwid. At ang itinuring niyang matuwid ay binigyan niya ng karangalan. No? Kaya nga ang mga taong pinili ng Diyos noon pa ay tinawag niya para magiging kanyang anak. So sa pagtawag sa atin, para may anak po tayo. Na, na tinawag na po tayo, mapatid sa mong paraan, si Kante Pakinggan natin. Dito mga mapatid, sa chapter 2, in verse 14. Ito po ang pagtawag. Tinawag kayo ng Diyos sa pamamagitan ng magandang balita na ipinahayag namin sa inyo para makabahagi kayo sa kadakilaan ng Panginoong Yeso Kristo. So tinawag tayo, sumahin ang mga balita na pinayag ng mga apostol sa atin para makabahagi tayo ng kadakilaan ng ating Panginoong Kristo. So tinawag tayo, sumahin ang mga balita para maging anak tayo mga batid ng Diyos. So kailangan po natin ito. Kasi po, tinawag tayo para maging anak. Na sa pagtawag sa atin ng Panginoon Isu Kristo, ano po ang kanyang pinagpagawa? Na kapag nangaral po ang mga apostolis ng mga nang balita, ay meron talang tumatanggap at magbautismuhan. Tulad ng isang babae po, ito po isang negosyante ng kultura, dito sa 16, 13 to 14, mapatid na sa 15, dito po sa gawa. Pakinggan natin, mga mapatid, ang sinabi ng Biblia. Pagdating ng araw ng pamamahinga, lumabas kami sa lungsod at pumunta sa tabi ng ilog sa pag-aakalang may lugar doon na pinagtitipunan ng mga Hudyo para manalangin. So pagdating ng pamahinga, lumabas po siya sa so, propyo si Silas. Doon sa so, tabi ng ilog, meron silang lugar na maganda po doon. Sabihin natin na manalanginan ko sa pagsamba, sa panalangin, doon ako na lugar, at pumunta siya kung sa Pablo at Silas, doon po may nakinig na isang babae. Nagkataong may mga babaeng nagtitipon doon, kaya nakiupo kami at nagipag-usap sa kanila. Iyon po ginawa. Nahiliw po si kung sa Pablo Sicilas, at Silas at nakipag-usap sila sa mga babae. Kortin. Isa sa mga nakikinig sa amin ay si Lydia na taga-tayatera. Siya ay isang negosyante ng mga mamahaling telang kulay ube at sumasamba siya sa Diyos. So ito po, negosyante po ito, pero sumasamba sa Diyos. Kaya nga, nandoon po si Tito Sotong ng magandang pagtitipunan ng mga Diyo at ito po ang gumahinga, ito po ang sinabi na ikapitong araw, ang gumahinga, kung sa ating linggo, ay nandoon po sila, nandoon po nagkatipunan ng mga Diyo, at ano din itong mga na ito si Bidya, na na doon po mga kapatid, binuksan ng Diyos, binuksan po ng Panginoon ang kanyang puso. Binuksan ng Panginoon ang kanyang puso para tanggapin ang mga sinasabi ni Pablo. So binuksan po ng Panginoon ang kanyang puso para tanggapin ang sinasabi niya, Apostol Pablo. So, sana din, buksan ang puso ng Panginoon ang puso natin sa oras na ito para tanggapin natin ang katotohanan na ito talaga ang katotohanan na hindi lang tayo mo ang At tinawag na tayo para maging anak. So, ang pagtawag sa atin, para maging anak po tayo. ngayon kayo mga patid, huwag natin palagpasin. Kasi, ito ang pagtawag sa atin ng Diyos, para maging anak po tayo. At alam po natin, na ang Panyakristo, nakaupo na ngayon sa kanan ng Diyos. So, ngayon, nakaupo na ang Panyakristo sa kanan ng Diyos. So, meaning to say, doon din natin ang inspirasyon. sapagkat so, kapatid tayo. No? Ayon po sinabi niya sa Matthew 13.50, kung sino sumunod ng kaluban ng aking ama na sa langit, siya ang aking ina at aking kapatid. So yung po pinatunay po ng Diyos mga kapatid na ito talaga ang sinabi niya sa Matthew 13.50. Sapagkat ang sino mang sumusunod sa kalooban ng aking Ama sa Langit, ang siya kong ina at mga kapatid. So, maliwanag po. Gusto talaga natin maging kapatid na Panginoon Kristo. Kasi, anak talaga siya ng Diyos na sinungo. So, kailangan natin malaman ito. Kung sunin na po natin ang kalungan ng Diyos sa langit, sa so, iyon talaga, confirm po, siya aking ina at aking kapatid. Huwag mong sunin ang, ang araw ng Pastor, ni Padre, ni Francisco, na wala na po, malayo na po sa kalungan ng Diyos. Kasi marami na nga ngayon, na na po no? sa Biblia. Wala na po yung basa. Mm Hinipili -hmm. mo pati mga po tayo walang si parusahan po tayo dyan. So, dapat lang, alam natin ang pagtawag, paano may hihanap tayo. At alam natin na ang ating Kristo, ang kumpus sa na ng Diyos, dahil po siya ay hanggang kamatayan. Kung sa stress, ano? natin. Binuhay kayong muli kasama ni Kristo. Kaya sikapin ninyong makamta ng mga bagay na nasa langit kung saan naroon si Kristo na nakaupo sa kanan ng Diyos. Kaupo na po siya. Ngayon, kung siya nakaupo sa na kanan ng Diyos, saan po tayo natin kung kapatid tayo ng Panginoon? Kung sabihin ang kapatid dito sa lupa, mga kapatid tayo, ang makapagmala lang, yung kapatid mo, ikaw hindi. So, kung ano na rin ang ating mga ama, ating mga na hindi ko alam may ari dyan, tayong lahat na mga anak. Kaya kung anak tayo ng Diyos, tayo po, mga kating, ang makapagmana. No? Tayo po ang makapagmana kung tayo po yung mga anak. Pakinggan natin, 4 City di dito po, mga patid, sa Galacia. At dahil mga anak na tayo ngayon ng Diyos, isinugo ng Diyos ang espiritu ng kanyang anak sa ating puso. Kaya makakatawag na tayo sa kanya ng Ama. Sini. Ngayon, hindi na tayo mga alipin, kundi mga anak. At kung mga anak tayo ng Diyos, tagapagmana rin tayo ng mga pangako niya. Amen. So yun po, tagapagmana tayo kung anak na tayo ng Diyos. So, mag-sala, Ito ang ating pagkahinilang at ating pong ng Diyos. Sana po, sa mga minuto lang po ay nakadagdag sa ating kalaman, ang mga arte ng Diyos. Magmusunuri lang po tayo sa ating Diyos Ama na sa langit. Hindi po na kay Pastor, kay Father, kay Brad Sister, sa Diyos na para po mong ipapatid tayo ng Kanyang Kristo. At kung anak na tayo sa ating pagtanggap, no? pagtanggap natin sa Kanyang pangalan, mm -hmm. dahil po sa sana so, tumatanggap sa palatayan niyang pangalan, ang Diyos ang ng kapangyarihan ng iyanak sila ng Diyos. So, sa ating pagtawag, natinawag tayo, tanggapin ang pangalan sa mga bautismo, pagsisiyan ng kasalanan, tanggapin ang pangalan sa bautismo, at ang patawag tayo. At yan ang sinabi si Priya sa Matthew 3.17 na nabautismo ng Kristo, na sabi ng Panginoon, ang tinig sa langit, ito ang minamahal mo anak lumusog ko na yung lugdan. Sa mga lugan ng Diyos, after baptize. Salamat po sa minuto lang po kasi surte na oras. May kapay habang ang habag ng Diyos is masatid lahat sa mga na ating ng Kristo. Ito po yung lingkod, ito is Jesus, kasi ito mga kapostolik, deliver surprise, international. Sa mga isa, the grace, our success, your jobs. Amen.